Alright, good afternoon po sa lahat, uh, sa mga followers po ni Kid and Dad Motovlog. And nandito pa rin po tayo sa Singapore at uh, since wala naman po tayong ginagawa, ayan, uh, pumunta po kami sa Motoworld sa Singapore. Ito po ay uh, dito rin po sa Kaki Bukit area. Yan. So mostly mga pagtungkol sa mga automo- automotive, uh, mapa four wheels man o mapa two wheels, andito po yan sa area ng uh, Kaki Bukit. Ayan. So tara, akyat tayo, tingnan natin kung anong meron dun sa loob. Mm-hmm. Singapore. Alright, so nandito na po tayo sa loob. Yan. Uh, ang unang bumungad sa atin ay yung Alpha one na Fabio Quartararo. Napaka-pogi. You know. And ito naman po yung uh, bagong uh, labas na ano, parang inner suit siya. And uh, sinusuplayan siya ng water, cooling menthol na water. Ayan. Para mabasa yung part na dito. Tapos pagka na hahanginan siya, uh, dun mo feel yung cooling effect niya. Ayan. Ayan. So gawa siya ni Taichi. Ayan. And over here, uh, mga kung ano-ano, mga mask yata to. Ayan. And over here naman, uh, yung section ng mga gloves naman. Ayan. So meron silang uh, Komine, uh, ano pa ba? Puro Komine yata dito sa section na to. Oo, puro Komine dito sa section na to. And uh, they have other they have other uh, brand. Yan, Taichi. So dito naman sa uh, section na to yung mga Taichi gloves. Ayan. And mga ano to, uh, inner suits, mga protectors yan, chest pro, back pro, uh, knee pro, yan, elbow pro, andyan. And dito naman yung uh, section ng uh, mga jackets naman. So they have Taichi nga. Uh, Taichi, What else? Uh, sa Pilipinas, si Motoworld din ang nagko-cover ng or nagdi-distribute ng Taichi. Yan. So they have Komine uh, one-piece suits. Ayan. Uh, Back Pro. Yan, mga knee sliders. And ito yung ano oh, yung bala ng cooling inner suit. Yan. And what else? Yan, mga Komine jackets. Yan. So basically, uh, Komine and Taichi are what they have here. Yan. Ang ganda nitong ano na to, oh, Komine na uh, may hoodie. Ayan, oh, may shoulder ano, shoulder slider. Yan. And as for the helmets, yan, uh, as what you can see, there's a lot of uh, Scorpion helmets here. Ayan. Scorpion, Scorpion. Anong model to? Um, X O two three zero. X O two three zero. Ito ang angas nitong ano na to, oh, nitong design na to. Uh, charging. Ayan. Napaka-aggressive nitong design na to. Ayan. Scorpion. Ayan. Steel Scorpion. And of course, H J C. Ayan, may mini helmet pa oh. And mga caps. Ayan. And sa bandang yun, yung mga access, mga kung ano ng mga uh, for, ayan, for helmet maintenance. Ayan. And over here, yung mga uh, not for sale yata na helmets. These are like signed helmets, as you can see. Uh, like this one, no? Uh, Ben, ano, uh, Ben Spice. Ayan. May mga signature. This one, uh, sino ba to? Lorenzo. Yan. Um, oh, nag Scorpion din pala si Marquez, oh. Parang ant yung ant yung design, no. Ayan. And not sure kung sino to. And eto rin, uh, hindi ko alam kung kanino to. Ayan. Ayan. Arfa. So they do have a lot of Arfa elevens here. Arfa ninety, Arfa seventy, and C S fifteen. And so let's take a look at some other helmets. Ayan, mga Arfa seventy. They have a lot of Arfa H J C here.
And, ayan. Oh, seventy percent off oh. Ayan, Scorpion helmets. Ayan, Scorpion helmets, Scorpion helmets, off-road helmets. Ayan. Uh, boots. Ayan. They do have, what brand is this? Uh, Hellstons. Ayan. T C X. Ayan. T C X boots. Oxford, of course, kay Motoworld din yan. Ayan, mga Taichi. Oh, ang gaganda ng boots, oh. Ayan. Oh, may ano pa, oh, uh, slippers. Taichi slippers. And pasok pa tayo sa loob. Tara. Oh, seventy percent Scorpion. Oh. Sweet. Ayan. They do have a lot of scorpions. Ayan. R one Air. Ooh, yung ano oh, Quartararo na R one Air. Ayan oh. Woo. Sarap. Oh. Kaganda ng R one Air. Ayan. So there's tons of uh, Scorpion helmets to choose from. Yan. Ito naman yung mga H J C Alpha na limited. Ayan. Uh, Joker. Ayan, uh, Joker. Uh, Toothless. Sa How to Train Your Dragon. Um, Sonic. And Spider-Man. Ayan. And yung mga normal uh, variant ng H J C. Ayan. And ito yung mga Alpha one. So ito yung mga bagong labas. Ayan. Uh, Espargaro to, no? Ayan, Espargaro.
Gaganda. Red Bull and Ben Spice. And, and the uh, normal versions or variants. And alright, so yun lang. Uh, hopefully nag-enjoy kayo sa panonood and uh, ayan, uh, sana napasaya namin kayo sa pag-share ng mga munting uh, experiences natin uh, na may kinalaman sa, of course, sa pagmamotor. Ayan, sobrang mahal, love na love natin yan, yung pagmamotor. And ayan, uh, salamat po sa lahat ng sumusubaybay at uh, solid na sumusuporta po kay uh, Kid and Dad Motovlog. Ayun lang. So, yun lang po. Uh, from uh, Kaki Bukit, Singapore, it's uh, Kid and Dad. Ayan na. Outro tayo. It's Kid and Dad Motovlog. Yan. See you on the next video. We love you all. Peace.